Yo guys, another day and another motovlog. So guys, habang naglilinis ako, pinupunasan ko tong ating big bike. Kwentuhan muna tayo. So guys, hindi ako nakapag-vlog ng mga nakarang araw, pero nagra-rides tayo. Nag-ano tayo, nag-Raticosa tayo, nag-Ovale. Pero hindi ko na na-vlog sila dahil biglaan yung mga ride na yun. So hindi muna ako nagra-ride ngayon kasi papakita ko sa inyo, sa inyo dito sa screen. Um, si Kawasaki nire-recall lahat ng Z X six R ng model two thousand twenty-four at saka two thousand twenty-five. So, makikita nyo dyan lahat. So as for now, sa Amerika pa lang sila. Pinupull out lahat ng, uh, model. Uh, nag-stop na rin sila ng sale, ng benta. Tsaka yung ibang meron na, yung mga owner na, napasok dyan sa listahan ng mga model, ay ano na, ina-advise na silang huwag nang i-ride yung mga motor, no? Pero nasa sa kanya pa rin yan, nasa sa kanila pa din. Dito sa Europe, wala pang, uh, na official. Pero kanina dumaan din ako sa Kawasaki. Kahapon ko pa kasi ano, pa, ano, nabasa. Once nung nabasa ko na yan, nag-email na ako agad sa Kawasaki kung apektado ba dito sa Europe. So dito sa Europe, um, as of now, wala pa naman daw na, uh, dumadating na ganyang, uh, letter sa amin, kahit sa ibang part. Meron lang isa sa Germany na naglabas din ng statement, Kawasaki Germany, na, uh, regarding nga dyan ay wala pa ring, um, legit para sa Europe. Tsaka tinry ko ding i-search yung V I N number or yung model number nung sa akin, tsaka yung ano niya, yung mga tawag dito, yung ano niya, yung code. Um, wala naman. I-ano ko rin dyan sa inyo, ipa-flash ko din dyan sa screen. So anong problema kung bakit pinupull out ng Kawasaki yung mga model ng Z X six R twenty twenty-four tsaka twenty twenty-five? So merong number five, number five crankshaft na ano, bearing na nag na nakita nila specifically yung number five, di ko alam kung saan dyan, na nagbibigay ng problema or, um, siya yung cause ng madaming mga pagsabog uh, or pagka ano, problema ng mga motor sa Amerika. And so syempre hindi naman tayo ano sa mga ganyang bagay, medyo ano lang tayo, low-key lang tayong nagmomotor lang. Tas, um, so nag-inform ako, yung crankshaft pala ng yung bearing na yun, yun yung Yun yung mahaba na umiikot. Tapos, 'di ba, yung umiikot na yun, sila yung naka-ano, nakakonect sa piston, yun yung nagbibigay naman ng power sa motor. So, yung isa sa bearing na yun ay may problema. So, yung pwedeng result ng hindi pagkapalit nun is, uh, lose ng power at saka yung pagka, yun nga, uh, pwedeng may posibilidad na pumutok yung motor, tas mag, uh, mag-lock yung likod ng rear wi-, rear wheel, yung rear, ano natin, yung likurang gulong habang umaandar. So, kaya ina-advise ng Kawasaki na wag na munang anuhin, wag na munang gamitin. Kung isa-isahin daw nilang buksan, tsaka i-, i-replace, palitan lang yung specific na anong yun, twenty hours of labor na yun, kada isang motor. So, isipin nyo yung haba ng labor na kailangan. Daming motor yan. Tsaka, ang hindi ko trip is yung bubuksan yung motor mo para lang rep-, palitan yung specific na yun. Ba't di na lang bigyan ng panibagong motor? Total, sila naman yung pumalpak. Sila naman yung nagkaroon ng problema sa production. Isa rin din naman explanation sa akin na kahit daw magkakaparehas yung model ng motor sa U-, America tsaka sa Europe, iba daw yan ang line ng production. Ano, magkaiba yung mga pro-, line of production sa America tsaka dito sa Europe. So, malalaman natin. As of now, wala. Walang dumadating na letter or re-, re-, recall. Kung naman sana, no? Dahil, syempre, una sa ngayon, ang init na, nag-start ng uminit. Syempre, masarap nang mag-ride ng ganyan. Tas kung kailan tsaka uminit, hinintay mo na matagal. At tsaka magkakaproblema. So, yun guys, yun lang yung update natin sa araw na to. Kaya hindi ko din gaano siyang ginagamit. Hindi sa, ano, dahil natatakot din ako na hindi natin alam na habang nagra-ride tayo sa atin mangyari, di ba? Mabuti ng, ano tayo, ride with precaution. So guys, meron tayo sa mga susunod nating vlog, mag-go-obali tayo, kasama natin yung mga dati kong kaklase sa ano, truck, truck lesson. Tapos magkakaroon din tayo ng lesson sa itong June. Ah, yun. Medyo ano lang, kalma-kalma lang tayo muna. So guys, uh, thanks for watching and yun lang yung ano natin, brief update natin at maiksing motovlog. So, uh, thanks for watching. So, yung mga may Z X dyan, Z X six R, uh, kung meron kayong alam na information, comment down below.